Hello mga Karelax! At magandang araw po sa inyo dyan. At welcome back to my YouTube channel. So ngayon ay meron po akong napapanood sa Facebook dahil trending ngayon at sobrang init. So susubukan din natin magluto sa araw. So ito, may dala po akong mga ano, yan, kawali. So dito magluluto ako ng mamaya itlog, tapos dito siguro noodles. So yan, dahil trending ngayon, susubukan natin. So tingnan natin ang araw, sikat ng araw. Oh, ay, grabing sakit. So tara, dito natin ibibili. Lagay. So ayan na. Ayan. So yan. So babalikan natin mga mamaya after 3 minutes, ay 30 minutes. Eh, ang dami ng dumi ah. Oh, init na. Oh. Init. Yan na. Oh, lagyan ko na ng tubig. Sakto lang. Yan, konti lang. Isa, lalagyan ko ng mantika. Yun. Okay. Yan. Init. Yan. Mamaya ulit, babalikan natin. Time check is 12:10. So dito sa kabila, yan o, 12:08. So let's go! Ito na ang yung nilalagay kong kawali na may mantika na yan. Tapos ito yung tubig. So, ang balak ko sana, magluto sana ng noodles dito. Kaso ito, failed tayo dito. Hindi tayo makapagluto ng noodles. Kaya itlog na lang. Ito. So, ito try natin. Kasi wala akong cameraman, papatayuin ko muna. Yan. So, ito na. Ang camera natin. Wow! Init. At hindi ko yung kawali. So, dito tayo makapagluto tayo ng noodles. Yan. So, Check natin. Yan po yung itlog. So, hindi po siya nagluto kaagad. So, matagal pa. Hindi pa mainit yung mantika. So, yan lang.
More moments later.
So, binalikan ko kaagad. Oh, yun. Tingnan niyo. So, yun. Nagbukas siya. Oh, babaliktarin ko na. Yan. Yan. Kaso marami lang yung mantika yan nilagay ko. Kaya, ganyan yung labas. Hindi siya kumukulo. So, yan. Makapagluto po tayo ng itlog. Dapat pala konti lang yung nilagay natin mantika. Yan, technique niyo. Pero pag hinawakan mo yung, oh, init. Ang init ng kawali. Ito sa kabila. Ito di masyado kasi ito. May tubig to. Pero yung tubig, mainit na. Mainit to. Mainit. Mapainit siya. So, yan. Nakapagluto tayo ng itlog. Yan. So, hindi siya kumukulo yung mantika masyado. So, yan lang. Hanggang dito na lang. Legit. Nakapagluto po tayo ng itlog sa araw. Yung mantika ng araw. Ah, grabing init eh. So, yan na yung finished product natin na naluto sa araw. So, yan. So, marami lang mantika mga karelax, no? Tatanggalan na lang natin ng para kainin na. So, dami lang mantika. So, yeah. Oh, mainit oh. Hindi mainit yung ano. Mainit yung itlog. So, tatanggalan na natin konti ng mantika para kainin natin. Yan. Madami kasi yung mantika na nilagay ko. Kaya ganyan. So, yan na. Pupush ko lang mga karelax. Push. So, yan. Kakainin ko na ang aking niluto. So, nilagyan ko ng ganito. Ketchup.
Para legit talaga, kakainin natin yung niluto natin ng itlog. Sarap. Mainit pa, mainit. Ito. <coughs> Pero may oras pa na ano, hinahabol ah. Maraming salamat. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe.